Hi guys! Welcome back to my channel. Uh, today is my day off and then uh, nagpa-lip tattoo po tayo. So ayan, tapos ng ano, bali ang tagal, eleven ako nasimulan, tapos natapos alas, alas kwatro. So ayan ang first day ng ating lip tattoo. Mm, <laughs> ayan. So everyday papakita ko sa inyo ha. So bali twenty-four hours siya, hindi siya pwedeng uh, basain. So four o'clock na tapos. So bukas pa ng four ng hapon ang twenty-four hours niya. So hindi ko siya pwedeng basain. So good luck sa akin kung paano tayo <laughs> maglinis ng ating teeth. At saka hindi rin pwedeng kumain ng mga malalangsa. So hindi pa ako kumakain, uminom lang ako using by straw. So ayan, tiis ganda muna tayo. Ayan ang ating labi. First day. Update ko kayo tomorrow. O diba para na tayo may lipstick. Mm.
Hi guys, update sa ating lip tattoo. Ayan, ano siya. Bali, katatapos ko lang. Nab- nabasa ko naman na siya. So, bali, kaninang umaga, binasa ko na siya. So, Tuesday ngayon, Sunday to ginawa. So, pang three days na siya ngayon. Yan, binasa ko, tapos kalalagay ko lang ng moisturizer at saka ng gamot.